Hello mga ka-trending! Welcome back to ZK Trend. Kapwa nagbahagi na nga sina Donny at Belle sa kanilang social media account sa kanilang nakaraang trip sa Lake Como nung nandun pa sila sa Milan, Italy. Makikita sa mga larawan na lumabas na tila ay mag-asawa vibes ang pormahan at datingan nitong dalawa. Sa ipinost nga na larawan ni na Donny at Belle ay talaga namang napaka-expensive nilang tingnan. Kaya naman ang mga bablis ay sobrang natuwa nga at nagbahagi na nga ng larawan itong dalawa na talaga namang napaka-low-key. Lalong-lalo na nga itong larawan na ipinost ni Belle Mariano na talaga namang blooming at fit na fit ang kanyang isinuot.
Kayang-kaya. Dito yung Belle Mariano.
Pirma.
<laughs> Thank you.
Bago yun ah.
Bagong pirma.
May ano, divide.
<laughs>
Saan yung divide?
Hindi ba divide yan?
Grabe Ang kapal kaya ng mark.
<laughs>
Sorry ah.
Bagong pirma din yan.
Thank you. Kayang-kaya. Dito.